Sa video ito, pag-usapan natin yung tungkol sa standard temporary plate sa ating mga motor. So bakit nga ba natin kailangan magpagawa nito? Saan ba tayo pwedeng magpagawa? At kung paano magpagawa nito? Kasama na kung ano yung mga numero or mga letter na ilalagay dito sa standard temporary plate po natin. For reference, ito pong motor ng kapatid ko, itong version three, nasa pito or walong buwan na rin po siguro yung tanda magmula po nung kinuha po natin siya sa dealer. At dahil hulugan po natin siyang kinuha, hindi po natin agad-agad makuha yung mga papeles niya kagaya ng O R, C R at including na po yung plaka. At kagaya po ng mga bagong motor, syempre nung nilabas po ito, wala pa po siyang plaka na nakalagay sa likod. Usually nilalagay po nila is for registration lang po. Pero based naman sa L T O, may grace period naman na seven days na pwede natin gamitin yung motor natin kapag bagong kuha pa lang siya sa kasa or dealer. Pero pagkatapos ng grace period na yon ay pwede ka na mahuli at magmulta. Kaya naman kung sakali, hindi mo pa masyado mailalayo yung motor kapag wala pa talaga itong plaka. Tapos three months pagkatapos ay in-email na po sa kanya yung O R or official receipt ng motor na to. So ngayon parang soft copy na yung binibigay, tas ikaw na ata bahala magpa-print, ganon. So usually po kasi nauuna yung mga papel at nahuhuli po yung plaka po natin. Ngayon recently lang naisip ng kapatid ko na gusto niya yung mag long ride, gusto niya sumama mag long ride. Ang kaso sabi ko nga sa kanya, wala pang plaka yung motor niya. Pero take note lang, hindi ibig sabihin na wala pang plaka yung motor ay hindi na po natin siya pwedeng ibiyahe ng malayo. Dahil based po sa guidelines ng L T O, basta may temporary plate na nakalagay sa inyong mga motor or naka-attach dyan, ay hindi po kayo pe-penalty or hindi po kayo mahuhuli basta nasa standard temporary plate yung ginawa nyo. So yun na yung pag-usapan natin ngayon, paano nga po ba magpagawa ng standard temporary plate sa ating mga motor at nang sa gayon legal po tayo makabiyahe sa kalsada, hindi po tayo mahuli at may kapanatagan po tayo kapag gusto natin mag long ride, ganon. So kagaya nga sabi ko, three months after makuha ng motor, lumabas na yung O R niya, no? So ito yung O R niya. Dito sa O R natin, dito natin kukunin yung mga numero na ilalagay po natin sa standard temporary plate ng motor na ito. Actually, kung search nyo naman yung standard temporary plate, lilitaw naman po dyan yung mga format kung paano yung standard temporary plate, katulad na lang nito. Ito, mabilisan na lang po tayo. So dito natin kinuha yung mga numero dito sa temporary plate ng motor natin. So dito sa O R ng kapatid ko, nakalagay na po yung plate number, kaya hindi po tayo masyadong nahirapan. Ito na po yung nilagay po natin dito sa gitna. Ayan, dito nakasulat plate number, tapos ayan, hindi ko na lang papakita. Tapos ayan, three numbers, tapos three letters. So kung in case man na wala pa po yung plate number na nandito sa O R ninyo, pwede nyo pong ilagay yung M B file number, which is ito nasa ilalim. Itong file number na yan. Tapos ito po yung M B file number. So yung format po niyan ilalagay ko dito.
So actually, mas mahaba yung M B file number compared sa plate number. Pero yun, basically, kung may plate number na na nandito sa O R nyo, yun yung ipapalagay nyo dito sa gitna. Tapos dito sa ilalim, dahil taga Pampanga tayo, Region three. Kung anong region kayo, yun yung ilalagay nyo dito. Or kung anong region nyo kinuha yung motor. Halimbawa sa atin, dito sa may Wheeltek, dito sa may Pampanga. So kung kaya naman Region three, Wheeltek. Dealer to ah. So dito, pwedeng magkaiba-iba tayo dito sa region at saka sa dealer. Pwedeng sa, kung sa kasa nyo mismo nakuha, Honda, Yamaha, yun yung ipapalagay nyo. Pero kung dealer siya, katulad ng Wheeltek, yun yung ilalagay nyo. Tapos dito, temporary plate nakalagay. At sa taas naman, registered. So ito, pinagawa ko po ito sa mga pagawaan talaga ng mga temporary plate. Kung matagal na po yung gumagawa na yon, alam na po nila yung format na to, hindi nyo na kailangan sabihin yan. Ito, pinagawa ko lang sa S M City, Pampanga para may idea kayo dun sa may bandang cyber zone. O, sabi ko lang, pagawa po ng temporary plate tapos may number na po yung plaka niya sa O R. At kung wala pa nga yon, M B file yung ilalagay dito. So yun, mabilisan lang yun guys. Hindi nyo kailangan magpakahirap. Kayo pa yung magsusukat or kayo pa yung magpiprint ng mga yan. May mga pagawaan naman po ng mga standard temporary plate. At yung binayad po natin dito is four fifty kung di yung nagkakamali. Yung material po niya is acrylic na malinaw dito, tas sa likod parang printed na cardboard. Ayun, matibay naman po siya. Kung kaya naman kung sakali man tatagal to hanggang sa maibigay po yung plaka. About po sa material, wala naman pong required na specific. Ang importante, durable at matibay. Sa case ko, acrylic siya, pero may mga na-order online, mga parang lata siya. So matibay din po yun. Tapos pala sa mga walang time magpagawa ng plaka, wala pong time maglakad, pwede rin po magpagawa online sa Shopee. So maglalagay po ng legit link kung saan po pwede magpagawa dyan. Bibigay nyo lang po yung plate number nyo at M B file number. Tapos yun, i-deliver na lang po siya sa inyo. Tapos take note lang, minsan yung dealer po yung gumagawa or pwede po kayo magpa-assist sa kanila sa pagpapagawa nito. Pero minsan, dahil marami silang inaasikaso, mas mabilis kung yung owner na or kayo na mismo magpagawa nitong temporary plate na to. Also, kapag temporary plate, hindi na rin po kailangan ng authorization galing sa L T O. Basta ipagawa nyo lang, nasa standard yan, legal po yan sa kalsada. Tapos yung nakakatawa dito, after mag long ride ay tinanong ng kapatid ko yung plaka sa dealer natin, which is eto. At nandun na nga po pala yung plaka, which is ayan. So syempre, ito na po yung ilalagay natin dito sa motor ng kapatid ko. Hindi na po natin kailangan to. Kakailangan lang po natin ng temporary plate kapag hindi pa po na-release yung plaka. Also, gusto po natin ilayo yung motor po natin. Ganong paraan, hindi po tayo mahuli, hindi po tayo mape-penalty. Alam ko po, based sa L T O, nasa five K po ata yung multa kapag wala po tayong standard temporary plate.
Or wala pong plate mismo yung ating mga motor. Also kung for registration lang yung nakalagay dyan. O kung kaya naman, halimbawa may O R na yung inyong mga motor, silipin nyo doon kung may plate number na na nakalagay. Pero kung wala, panigurado may M B file yan, yun po yung ilalagay dito. Tapos yun, maghanap lang kayo ng store na may paggawa ng temporary plate. Alam na nila yung format na yan, pati yung sukat dito sa taas, baba. Susundan naman po nila yung L T O guidelines. Kaya tips din, make sure nyo na kada magbabayad kayo ng monthly amortization sa mga dealer ninyo, tanong nyo na kung lumabas yung plaka kasi minsan di nyo inaasahan. Nandun lang pala, nakastock up lang pala. Kumbaga, naghihintay na lang sila na magtatanong. Minsan nakakalimutan din nila eh, sa dami ng mga customer nila. So, yun lang yung mga tips natin sa pagpapagawa ng temporary plate at kung ano yung format niya. So, yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know, standard temporary plate para sa ating mga motor. Bye-bye. Nandito na pala eh.